Sa harap ng kampanya para makahikayat ng foreign investors, paalala ng isang political strategist, dapat munang ayusin ang peace and order situation sa bansa. Mga isyu na kinakailangang ayusin sa Pilipinas na anyay malinaw na itataguyod ni senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy sa kanyang pagtakbo sa Senado. Si Vhal Divinagracia magbabalita.
Sa mga nagdaang taon, patuloy ang mga pagsusumikap ng gobyerno na maakit ang mga dayuhang mamumuhunan upang mapaunlad ang ekonomiya ng bansa. Ngunit ayon sa mga eksperto, may isang bagay na dapat munang ayusin bago ang lahat ng ito, ang peace and order situation sa Pilipinas. Ayon kay Professor Malou Tiquia, isang political strategist, ang kalagayan ng seguridad at kaayusan sa bansa ang isa sa mga pangunahing salik na tinitingnan ng mga foreign investor bago magdesisyon na mamuhunan. Anya, bago mamuhunan ang mga foreign investors, sinusuri muna nila ang law and order situation ng isang bansa. Hindi ba't nitong mga nakaraang linggo ay muling umani ng kontrobersya ang pahayag ni PNP Chief Rommel Marbil nang ipagmalaki niyang bumaba ang kaso ng kidnapping sa bansa. Pati nga si Claire Castro ng Presidential Communications Office nagsabi rin na hindi nalaganap ang kriminalidad sa bansa. Ito ay sa kabila ng mga pahayag ng ilang sektor na patuloy na dumarami ang mga insidente ng kidnapping. Sa totoo lang, kabaligtaran ang sinabi ni Marbil sa naging pahayag ni PNP spokesperson Jean Fajardo na nagkumpirmang tumaas ang mga kaso ng kidnapping sa bansa. Kaya sa ni Tiquia, hindi lamang ang laganap na kriminalidad ang problema ng kasalukuyang administrasyon, kundi pati na rin ang pabago-bagong desisyon at sinasabi sa ilalim ng liderato ni Marcos Jr. na nagpapalala ng kawalan ng tiwala ng mga dayuhan na gustong mamuhunan sa bansa.
So kung ganong kaingay, kung ganong magkakaiba, eh mahihilo ang dayuhang mamumuhunan para pumasok sa Pilipinas. At pag nagkaganon, pipili sila kung saan yung stable. Stable ang policy, predictable, hindi pa iba-iba ang desisyon ng mga leaders at certain na pag ito ang sinabi, yan ang mangyayari. Hanggat ang paniniwala nila ay yan ay fake news, hindi yan masosolbahan. Kasi nagiging daring na eh. Some of the crimes being committed are done by people using illegal drugs. So isang aspeto yan sa peace and order at sa safety ng mga Pilipino.
Samantala, umani ng matinding paghanga mula kay Professor Malou Tiquia ang layuning Ayusin Natin ang Pilipinas na inilunsad ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy na isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at mundo. Anya, nakikita niya na marami ang kailangang ayusin sa bansa at ito ay isinusulong ni Pastor Quiboloy sa pamamagitan ng kanyang tunay na pagmamahal sa bayan, malinaw na plataporma at adbokasiya para sa tunay na pagbabago na kinakailangan ng bansa.
Pero mas malaking bagay na si Pastor Quiboloy ang nagsalita Na dapat ayusin ang Pilipinas kasi yung pag-aayos para yan sa mga tao eh, hindi sa liderato. Yung pag-aayos ay ang tamang paggamit ng pera para sa serbisyo na kailangan ng tao. Yung pag-aayos ay may accountability at may transparency ang gobyerno. Kailangan po natin mapasok yung 10. At kung hindi natin mapasok yung 10, kailangan natin yung kanilang agenda, yung kanilang mga plataforma ay dala-dala nung nakapasok.
Bukod dito, nagpaabot rin ng taos-pusong pagbati si Professor Tiquia para sa kaarawan ni Pastor Apollo C. Quiboloy.
Oo, maligayang bati. Happy birthday, Pastor, no? Sana dito sa 75th year mo, maayos na lahat ang mga nangyayari at sana eh, ikaw eh makalabas at mapagpatuloy ang iyong mga ginagawa at mga plano na gagawin. So sana ikaw ay mabuti na kalusugan, maraming blessings dahil marami kang natutulungan. At ang hiling ko talaga eh siguro maalis na yung kasong yan at ikaw ay makasama namin. Una, uulitin ko, maligayang kaarawan, Pastor Quiboloy, don't give up the fight. Laban po ito natin, laban ng sambayanang Pilipino at mabuhay kayo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Vhal Divinagracia. SMNI News.